Magkarelasyon na raw po sina Alden Richards at Kathryn Bernardo, kaya lang hindi pa po sila umaamin.
Ayun na.
Ano ba yun?
Kasi Kasi na marami na sila napapakinig at marami na nakakakita sa kanila na magkasama sila pero hindi na ilalabas sa mga ano.
Saan ba nanggaling yun? Oo, kasi nga ang kwentuhan, kapag wala si Alden, sigurado wala din si Kathryn. Kapag nagpunta si Kathryn, sigurado nandun si Alden. At ano yung chika, yung pinakahuli?
Ito na nga, yung performance na sexy nila, andun daw si Alden.
Sa backstage?
Opo, Nay. At hindi lang nagpa-picture kasi napag-alaman-alaman nila kasi yung picture ni Alden na umatin sa ano ng Pulang Araw, yung kasama niya doon na nakasombrero, yun din yung picture na kasama ni ano,
Ni
Ni Kathryn. So, nandoon silang dalawa.
Yes.
Yung kasama ni Alden ang nagpa-picture kay Kathryn.
Oo.
Baka naman sumolo lang yun.
Nauna, hindi. Eto pa, meron pang pinapakita na yung tumatago sa salamin, nandun si Alden na.